Pinalo pa. Nagka.
Hmm, gaduda ya. Banak.
Yun. So meron pang natira mga kapengyo. Hello, what's up mga kapengyo? Magandang umaga sa ating lahat. Bali nandito tayo sa kasukalan ng ano ilog mga kapengyo. Try natin maghagis-hagis muna dito. Baka sakaling makakuha tayo ng pang-ulam, pangsida sa Ilocano. Shout out po sa lahat ng mga Ilocano dyan na laging nagba-vlog para sa future. Hahanda ko na to mga kapengyo. At magpapahabol tayo ng mga banak.
Kabanak.
Ah,
Hindi pa nabasa taunod na eh.
malalaki talaga ang isda dito. Talagang, uh, uy!
Ah, dyan eh. Ah, dyan eh.
Neng! Oh.
Ah, dyan eh.
Kulang sa akin. Tatak lang ito yan. Uy, paano pa ata to ah?
Banak asa mata ya.
Ang laki. Yung galawan pa lang niya mga kapengyo eh.
Talapia. Oh.
Grabe. Grabing galawan. Oh, ang puputi. Huh. Tanggal na naman tayo ah. Ito talaga ang papel natin dito bilang mangingisda. Kailangan natin silang tanggalin. Oops, one. Easy. Pag ayaw mo, diyan ka sa lapag. Oh, diyan ka sa lapag talaga.
Hmm.
Taktak nga na muna natin mga kapengyo para isang pulutan na lang.
Kalimitan talaga dito sa ilog ng Taiwan mga kapengyo eh. Nasa tatlo hanggang apat, apat na hagis ka lang. Uuwi ka na agad. Kawala yung isang pana. Ay!
Yakar ko. Puro maata tinupit dito. Iya ka naman dyan eh.
Ako. Nagimas ay. Nagimas yun, George! Kilasag na. Sa pagtanggal sa mga. Eh. Doon pala sa baliktad pala mga kapengyo, kaya pala ayaw nila matanggal eh. Hmm. Sana. Yes. Bilis, parang kidlat.
Dan.
Ha? Ang lalakas ng lagatok ng mga isda dito mga kapengyo eh. Oh.
Hmm. Basit dalam na na.
Ha? Buti na lang maganda yung lambat natin mga kapengyo. Kaya hindi tayo nahihirapan masyado magtanggal.
Hindi pa na eh.
No?
Banak.
Yun. Medyo malayo-layo na yun. Malapit na sa gitna. Uy! Kalma dyan. Grabe, nakikipaghilaan sa akin mga kapengyo. Kaya lang, huwag kang sumabit.
Bato. <laughs> Natiritrang. Andiyan eh.
Banak.
Oh, banak. Banak sama.
Nakikipaghilaan sa akin, oh. Dinala na sa ano. Sa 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 sa.
Napisang nga din eh.
Yan. Kapisang?
Diyan, rabaw na.
Ano ka dyan?
Ah, banak na.
Ruwan. Nakipaghilaan sa akin eh.
Hmm?
Grabe.
Labanak aja tatay ah.
Limaban niya aja ya. Apa nga tamad din na maala. Hindi niya nakuha mga kapengyo. Lumalaban eh. Kalakas eh. Hindi kas lalamos dyan tayo. Tataba.
Dakkel yan tayo ata.
Ha? Dakol no?
Dakkel.
Makakachamba din tayo ng banak at dalag ba dito mga kape. Dalag eh.
Namumulot na. Namumulot lang tayo ng tilapia eh.
Dito talaga ting-ting na naman niya.
Ha?
Dito ting-ting ah.
Tingnan. Naambon na naman. Maganda to. Ah!
Oh.
Urila. Urila na ikarande ko ito.
Ano naman?
Dalawang hagis pa lang mga kapengyo, pero ayan o, halos mapuno na naman yung lagayan natin. Wanto sawa tayo sa kaka ano ng isda. Up, apo. Lalaban din tong mga tilapia na to.
Hmm.
Takil mo aja. Janitor face.
Binatudan.
Ah? Janitor face aja. Ulang.
Malaki rin pa pala to. Kala niya makakatakas na siya mga kapengyo. Isang hagis pa dyan mga kapengyo. Ano yan nasa ano? Kumata. Ano? Paikot-ikot lang yung mga isda dito mga kapengyo. Oh. Ah! Para ba maipulsa na sila. Hindi ba? Nakakawala sila kapag ano eh. Oy, banak! Banak sayang.
Barak ba ya? Tilapia.
Tilapia pala. Naga.
Hmm, gaduda ya.
Ah!
Tilapia.
Huh!
Oh, banat na.
Wala silang kawala eh. Angat sila sa
Puno ata.
ah?
Mapunon.
Ano na?
Punuan na to mga kapengyo. Grabe. Solid.
Ayos.
Kinabahan ako tayo. Puno. Swerte ang ano natin mga kapengyo. Lagayan natin. Uy. Yan. Wow. <laughs> Nalalaglag na sila mga kapengyo. Hindi na sila magkasya sa ano eh. Hindi na sila magkasya sa ating lagayan eh. Oh.
Isa.
Uh-huh. Ayan na mga kapengyo. Uh-huh. Aray, aray, aray. Uh-huh. Pas eh. Nalpas man na ti panagala ti kuan kakabsat. Tilapia. Atoy. Atoy ti naala tayo. May sama nga basketa yun. Yan. So ayan mga kapengyo. Thank you, thank you so much. Uh, hello mga kapengyo. So nandito tayo ngayon sa garden kasi sa sobrang lakas ng hangin mga kapengyo, dalawang araw na nagtutumbahan na yung mga saging ko dito at itong mga tanim ko na sitaw mga kapengyo ay ano na, naglalaglagan na. Ayan o. So katatapos lang natin mangisda kanina, tapos ngayon naman nandito naman tayo sa ano. Nandito naman tayo ngayon sa garden para pitasin tong mga ano natin, mga sitaw natin mga kapengyo. Kasi talagang yung ano niya, mimitas tayo ng sitaw. So ito kasi yung mga sitaw natin mga kapengyo. Daming bunga. Tutumbahan na siya mga kapengyo eh. Kaya habang pwede pa natin kuhanin, kuhanin na natin kasi talagang bibigay na tong ano natin. Bibigay na itong bibigay na itong ating mga nilagay na ano. Ito guys. Madaming bunga mga kapengyo. Kung kailan patapos na yung season niya mga kapengyo, saka naman siya namunga ng pagkadami-dami.
Libre na naman kami ng pang-ulam ni Utol mga kafengyo. So lipat tayo dun sa banda ron kasi mas marami pa dun mga kafengyo. Ay, sobrang lakas ng hangin. Yung saging ko nga mga kafengyo, nadali na. Ito yung saging na nadali mga kafengyo. Yan. Tumilapon na lang dun siya sa gilid. Yan. Kaya mga kafengyo, natumba siya dahil sa ano? Sa lakas ng hangin. Tatlong araw na kasing humahangin dito mga kafengyo. Yung sitaw natin mga kafengyo. Ah, dami nating pipitasin dito mga kafengyo. Itira natin yung iba para kapag okay na siya, dadalhin natin kay Kapengya. Hmm? Ang bunga. Ay, dami niyang bunga mga kafengyo. Libreng ulam. <laughs> Bago siya ano mga kafengyo. Kasi itong ano natin, itong sitaw natin ay sigurado magpapalit na sa ano susunod na mga araw. Ito mga kafengyo, kadami. Pinakain lang ng ano. Aha, lipat natin sa ano. <laughs> Ay. Uy, uy, hindi ko na mahawakan mga kami, ang dami. Harvest. Halo natin sa daming bunga talaga. Ah. Ay.
Ay. Oh, matubig kasi mga kapengyo. So meron pang natira mga kapengyo. Para na yan kay Kapengyo. Titira na natin yung para kay Kapengyo. Daming bunga. Grabe. Pinakalibre tayo ng pang-ulam mga kapengyo. Oo. <laughs> Ano? Oh. Ah, ang daming bunga. Yeah. Ay. Ay. Ayan siya. Ay. Sumasabit yung, yung mga bunga mga kapengyo. Lalaki. Oh. Ang ating ay. So dito kasi mga kapengyo. Ay. So ang mahal ng gulay ngayon dito mga, mga kapengyo, kaya jackpot tayo kasi meron tayong kaunting tanim. Kaya mag, pag may pagkakataon mga kapengyo, aayusin muna natin itong ano natin, garden natin, para maging okay yung ating ano, ating mga pananim. Kasi kapag nagtatanim ako dito, binabaha mga kapengyo. Kaya kailangan muna natin siyang itaas. Ayan. So uwi na tayo mga kapengyo. Five, alas singko pa lang, magdidilim na naman. So ayan mga kapengyo, thank you so much. Bye bye po, God bless po sa ating lahat.